Ito ang mga steps pagkatapos mong mabayaran ang iyong sasakyan mula sa bangko. Una, kunin mo ang iyong chattel mortgage at promissory note sa bangko kung saan mo kinuha ang iyong sasakyan. Kasama nito ang orihinal na Certificate of Registration ng iyong sasakyan. Kailangan mo din tignan ng mabuti kung ang dokumento ay may dry seal galing sa bangko. Pangalawa, pumunta sa Registry of Deeds. Dalhin ang iyong cancellation for chattel mortgage at ang promissory note na iyong kinuha mula sa bangko. Meron kang babayaran at ito ang cancellation fee. Siguraduhin mo na meron kang kopya ng opisyal na resibo galing sa Registry of Deeds. Ang Registry of Deeds ay maglalagay ng stamp sa iyong release of chattel mortgage kasama ang registry entries na kinakansela ang mortgage ng iyong sasakyan. Pangatlo, pumunta sa opisina ng LTO Field District. Kailangan dito ang kopya ng encumbered LTO Certificate of Registration at ang pinakabagong opisyal na resibo ng rehistro ng iyong sasakyan. Kasama din dito ang kopya ng release chattel mortgage na may stamp at ang registry entries of cancellation. Huwag mo din kakalimutan na isama ang opisyal na resibo galing sa Registry of Deeds. Pagtapos nun, meron kang babayarang fee sa LTO. Pag nagawa na ang lahat na ito, magbibigay ang LTO ng bagong Certificate of Registration na hindi na nakapangalan sa bangko at magbibigay din sila ng opisyal na resibo. Pagtapos ng lahat ng steps na sinabi ko, congrats! Masasabi mo na ang iyong sasakyan ay opisyal ng sayo.